Hello mga ka-news ko! Eto na ang pinakamayayaman sa Pilipinas. Walang paligoy-ligoy, diretso na tayo sa balita. Number 5, Tony Tan Caktiong and Family, 3.2 billion US dollars. Si Tony Tan Caktiong ang nagtatag at chairman ng Jollibee Food, isa sa pinakamabilis na lumagong Asian restaurant chains sa buong mundo. Sa kabuuan, ang Jollibee ay may mahigit na 1,500 branches worldwide. Isang klasikong rags to riches na kwento ng isang pamilya na nakahanap ng greener pastures dito sa Pilipinas. Ang pagpasyal ni Tony sa isang planta ng sorbetes noong 22 years old siya ay ang naging inspirasyon niya para kumuha ng franchise sa Magnolia Dairy Ice Cream. Nagbukas siya ng dalawang prangkisa nito, isa sa Cubao at isa sa Quiapo, gamit ang 350,000 pesos na naipon ng kanyang pamilya. Kalaunan ay nagdagdag siya ng pineapple burgers at spaghetti at doon na nag-umpisa ang Jollibee. Number 4, Ramon Ang, 3.4 billion US dollars. Si Ramon Ang ang pangulo at vice chairman ng San Miguel, isa sa pinakamatandang kumpanya sa Pilipinas. Unang naging brewery, ngayon ay nangunguna sa pagbebenta ng pagkain at inumin ang San Miguel. Pero ang karamihan ng kita nito ay mula sa power at infrastructure businesses. Alam nyo ba na ang San Miguel ay may planong magtayo ng airport at city complex sa Manila Bay na nagkakahalaga ng $15 billion? Number 3, Enrique Razon Jr., 8.5 billion US dollars. Si Enrique Razon Jr. ang chairman ng International Container Terminal Services o ICTSI, ang pangunahing operator ng mga pantalan sa bansa. Itinatag ng lolo ni Razon ang negosyo sa isang pantalan sa Maynila noong 1916 na binuo ulit ng kanyang ama pagkatapos ng World War II. Pinalawak ni Razon ang negosyo sa buong mundo. Siya rin ang nagmamay-ari ng hospitality firm na Bloomberry Resorts na nagpapatakbo ng Solaire Resorts and Casino sa Pilipinas. Number 2, Manuel Villar, $9.8 billion. Si Manuel Villar ang chairman ng developer ng property na Vista Land and Lifescapes na pinapatakbo ng kanyang anak na si Manuel Paulo. Ang pinakamalaking ari-arian ni Villar ay ang kanyang stake sa Golden MV Holdings, isang developer ng mass housing projects at memorial parks. Si Villar ay nagda-diversify ng kanyang negosyo sa mga bagong investment tulad ng free-to-air TV at plano niya magtayo ng casino at theme park sa Southern Metro Manila. At ang panghuli, ang number 1, ang magkakapatid na Sy. Meron silang 14.4 $43 billion. Ang anim na magkakapatid na Sy na sina Teresita, Elizabeth, Henry Jr., Hans, Herbert at Harley ay namana ang kanilang kayamanan mula sa yumaong ama na si Henry Sy. Sr. Nagsimula ang SM kay Henry Sy. Sr. na nagbenta ng sapatos noong 1958 sa isang tindahan sa Maynila na kanyang tinawag na Shoemart. Ang SM ay isa sa pinakamalaking conglomerate sa Southeast Asia na may interes sa mga department store, supermarket, bangko, hotel, real estate at pagmimina. Ito na nga ang mga pinakamayayaman sa Pilipinas. Sarap siguro sa piling ng mayaman. Pero sabi nila, pag marami kang pera, marami ka ding problema. Totoo ba ito mga ka-news ko? Ano sa palagay nyo? Comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.